Sa isang estratehikong mga kaganapan, matapos magpakawala ang Ukraine kahapon ng maraming mga missile at drone sa mga lungsod ng Russia, na gumawa ang mga bomba na ito ng matinding pagsabog at pagkasunog sa mga kabahayan sa iba't ibang syudad ng Kremlin, ay agad na naglabas ang Pangulo ng Moscow ng isang matulis at matapang na mga babala na nakasentro sa United Kingdom. Kung saan sinabi ni President Vladimir na ang gobyerno ng UK ay magbabayad ng malaking halaga sa patuloy na pagtulong nito sa Ukraine, lalo na ang pagbibigay ng British ng Storm Shadow missile sa kaalyado nitong Ukrainiano na naging dahilan sa pagkawasak sa mga base militar at mga naglalakihang oil company ng Russia, na dapat maging handa umano ang United Kingdom sa lalong madaling panahon dahil sa mas matindi pa ang gagawin ng Kremlin kaysa sa mga pambobomba ng Ukraine kahapon, na ang paghihiganti na ito ng Moscow sa UK dahil sa walang sawang pagbibigay ng bansang ito ng nakamamatay na mga bomba kay Zelensky ay magresulta sa pagkawasak ng United Kingdom, na binigyan lang nila ang Russia ng isang mapagpasyang mga hakbang upang i-wipe out ang bansa ng mga British para mapigilan ang patuloy na pagsusupply ng mga ito ng maraming missile, na siguradong mabura sa mapa ang United Kingdom. Na inutusan na ni Putin ang kataas-taasang general ng militar upang isapubliko ang mga plano ng Russia tungkol sa pagbura sa mundo sa bansang UK.
Все равно наступит тот рубеж, когда мы жахнем. Он неизбежен. Вопрос просто во времени и в принятии решения. По-другому не получится. Если на сегодняшний день Британия бьет по нашей территории своими ракетами с территории Украины, все прекрасно понимают, что без системы управления спутниковой навигации никуда они не полетят. Я считаю, это прямой повод, что этой Британии просто не было на земле.
Sinabi rin ni Pangulong Vladimir na ang paggamit ng Ukraine ng Storm Shadow missile mula sa United Kingdom ay isang malaking pagkakamali, na binigyan lang umano ng UK at Kiev ang gobyerno ng mga Ruso ng isang malaking dahilan upang gamitin ang nakamamatay na mga nuklear, na ang mga hakbang na ito ng Kremlin ay magreresulta sa malawakang kaswalti sa hanay ng mga British at mga Ukrainiano.
Ang kanyang mga pahayag ay sumasalamin sa matinding galit dahil sa sinira ng Ukraine ang mga higanteng kumpanya ni Putin at mga base militar gamit ang mga bomba ng UK, na ang mga kumpanya na lang na ito ang tanging nagbibigay lakas sa bansa ng mga Ruso upang kumita pa rin ang Moscow sa kalagitnaan ng digmaan. Dahil sa pagwawala ng mga puwersang Ukrainiano kahapon sa teritoryo ni Putin ng malalakas na mga missile, posibleng agad na itong umatake upang makaganti sa Kiev, lalo na sa kaalyado nitong British, na posibleng magpapakawala ang Russia ng malalakas na mga bomba na nakasentro sa maraming sibilyan sa dalawang bansa na ito sa lalong madaling panahon upang ipakita nito na hindi kinukonsinti ng Kremlin ang ganitong klaseng mga pambobomba ng Ukraine, na kapag ginamit ni Putin ang mga nuclear nito, ay talagang sagad na hanggang buto ang pagiging masama nito. Samantala, ang walang takot na pagsulong ng mga ground unit ni Zelensky sa kasuluk-sulukang bahagi ng Kursk ay nagresulta sa matinding engkwentro na talagang ipinakita ng militar ang lakas nito sa pakikipagbakbakan sa mga kalaban, na ang walang takot na opensiba ng mga Ukrainiano ay humantong sa pagkamatay sa mga militar ng Moscow, na ang iilang mga tropang Ruso na ito ay wala nang nagawa pa sa malupit na mga pagsalakay ng Ukraine na nagresulta sa kanilang pagka-corner at pagsuko sa gitna ng labanan, na siguro napagdesisyunan nila na umurong na lang upang mabuhay pa kaysa sa lumaban na ibubuwis nila ang kanilang mga sarili sa pansariling interest lamang ng kanilang pangulo, na ginamit din ng mga sundalo na ito ng Russia ang kanilang mga utak dahil sa nakita nila na wala ring patutunguhan ang pakikipagdigma na ito sa mga sundalo ng Ukraine, na mas mabuti pang magpakulong para hindi tuluyang matoda sa tunggalian dahil sa wala rin namang kwenta ang mga layunin ni Putin. Ang isa namang sundalo na ito ng Hilagang Korea ay tila buhay prinsipe na ngayon na ayaw na niyang umuwi sa North Korea o bumalik sa pagiging tuta ni Kim Jong-un sa Russia. Ang sundalo na ito ng Hilagang Korea ay na-corner sa kalagitnaan ng labanan na sa mga panahong iyon ay agad niyang ibinaba ang kanyang baril at walang pag-alinlangang sumuko sa mga militar ng Ukraine para matakasan ang masalimuot niyang buhay sa Korea at doon sa mga kamay ng Moscow, na ayon sa kanya, ayaw na niyang bumalik sa pagiging militar sa hanay ni Kim Jong-un at ayaw na rin niyang umuwi sa kanyang tinubuang bansa dahil sa naging mahirap lang daw ang kanyang buhay doon, na hindi na niya masikmura ang mga utos ni Pangulong Kim, lalo na sa bagong inilabas na mga alituntunin ng kanilang general na naroon sa Russia, na itumba daw nila ang kanilang mga sariling buhay upang maiwasang mahuli ng militar ni Zelensky kapag na-corner sila sa gitna ng digmaan na taliwas sa kanyang ginawa.
Ang pagkahuli na ito ng isang tauhan ng North Korea ay maging daan sa pagsuko ng iba pang mga sundalo ni Kim Jong-un dahil siguradong gagamitin ito ng Kiev upang magsalita sa social media na kung paano naging maganda ang kanyang buhay sa loob ng Ukraine dahil sa pagpapakita ng mga Ukrainiano ng magandang asal sa kanya. Sa kabilang anggulo, bago sumang-ayon ng Israel sa mga isinulong na ceasefire ng United Nations, ay nagsagawa muna ito ng malawakang pambobomba sa mga kuta ng Hamas at Islamic Jihad na siniguro muna ng Israeli Defense Forces na hindi agad makakatayo ang mga militante na ito mula sa kanilang pagkapilay, kung saan ang syudad na ito sa Gaza ay binumba ng todo ng IDF dahil sa mga nakuhang report ng militar na ang mga terorista ay dito tumutuloy na sa mga oras na iyon ay walang pag-alinlangang hinagisan ng Air Force ng nakamamatay na air-to-ground missile upang itumba ang mga salot na alagad ni Khamenei sa rehiyon na ito, na sa tindi ng mga bombang pinakawalan ng Israel ay gumawa ito ng malakas na pagsabog na talagang hindi umuwi ang fighter jet ng IDF sa bansa ng mga Israeli hanggang sa hindi tuluyang naging abo ang mga terorista. Ayon sa ating nakalap na mga balita na ang mga airstrike na ito ng tropang Israeli ay nagresulta sa pagkamatay sa 20 mga Palestinian, kasama na dito ang mga militanteng tuta ng Iran na walang sawang sumusunod sa mga utos ni Khamenei at pagkadamay sa mga sibilyang nandoon sa mga pambobomba ng IDF na ginawa silang takip ng mga terorista upang matakpan ang mga terorismo nilang gawain. Ang pagsang-ayon ng Israel sa tigil putukan na ito ay maging daan sa paglabas ng maraming mga Israelita na binihag ng grupo na siguro natakot ang pamunuan ng Hamas at Islamic Jihad sa ultimatum na ibinigay ni Pangulong Trump dahil sa meron na lang 4 na araw ang kilusang ito upang ilabas ang mga bihag na kung hindi sumang-ayon sa ceasefire ang mga salot na proxy ni Ayatollah at hindi nila ilabas ang maraming mga hostage, ay siguradong bumulusok talaga ang rehiyon na ito ng Palestine sa pagkadurog dahil sa malamang na magwawala talaga ng todo ang mga fighter jet ng US sa loob ng Gaza na magreresulta sa malawakang digmaan at matinding krisis. Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga babala ni Putin sa United Kingdom tungkol umano sa posibleng pag-wipe out ni Pangulong Vladimir sa kaalyado ng Ukraine na nagbibigay ng maraming mga missile upang itumba ang militar ng Kremlin at wasakin ang gobyerno ng Moscow? At ano sa tingin mo ang mga pambobomba ng Israeli Defense Forces sa mga lungsod ng Gaza bago sumang-ayon sa ceasefire upang siguraduhin hindi agad makakatayo ang Hamas at Islamic Jihad sa kasalukuyang pagkatumba ng grupo? E-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.